Hello mga ka-movie trend, heto na naman ang trending na balita sa isang Golden Award winner na pelikula. Emilia Perez ay isang last year Spanish language musical crime comedy na idinirect ni Jacques Audiard, na kinilala para sa kakaibang estilo nito at mga temang tumatalakay sa identity, transformation, at redemption. Ang kwento ay umiikot kay Juan Manitas del Monte, Carla Sofia Gascon, isang pinuno ng kartel na humingi ng tulong mula sa abogadang si Rita Mora Castro, Zoe Saldana, upang sumailalim sa gender-affirming surgery at magsimula ng bagong buhay bilang si Emilia Perez. Tinatampok sa pelikula ang kanyang paglalakbay upang harapin ang nakaraan at bumuo ng panibagong buhay kasama ang kanyang pamilya. Kasama rin sa cast si Selena Gomez bilang si Jessie Del Monte, ang asawa ni Manitas. Matagumpay ang pelikula sa ika-82 Golden Globe Awards, nanalo ng apat na parangal kabilang ang Best Motion Picture, Musical or Comedy, at Best Motion Picture, Non-English Language. Nanalo rin si Zoe Saldana bilang Best Supporting Actress at ang awiting El Mal bilang Best Original Song. Pinuri ang pelikula sa mahusay nitong kwento at pagganap at itinuturing itong isang makasaysayang obra. Mapapanood na ang Emilia Perez sa Netflix. Manatiling nakatutok sa News Trends Today para sa mga trending na balita.